Hi po, for today's video, nandito kami sa SM San Fernando kasi nga photoshoot namin ngayon, schedule namin ngayon sa pictorial, o di ba mga artista dyan, ay charis. So guys, bago kami or bago pala ako dumating sa Pilipinas, ito yung gusto kong magkaroon kami ng family picture at gusto ko din magkaroon ang mga lola nila og kani ang kumpletong ampong picture ba. Kay wa gyud may mga picture sa atong panahon ba, kay dili gyud namo kayang magpa-picture kay wa gyud kwarta. So pagkatapos namo magpa-picture, more than 1 hour din kami doon, pictorial, pili-pili kung anong mga magagandang picture. Tapos kani ang ipa-frame. So mga more than 1 hour kalahati mi dito. Nya pagkahuman namo dito photos photos, picture picture or pictorial, nag-ingon akong papa, mangaon na daw kuno mi, pati yung mga pamangkin ko kay gipanggutom na sila, guys. Nya ang una gyud akong naisip ay Gerry's Grill. So pasensya pasensya na mo guys og panha ka mong silingan nagkuan ba, nag renovation sa ilang mamansyon, charis. So mo nang diri na ko sila gida sa Gerry's Grill. So pagpasok namo, sakto yun guys nga naami kani ang lamisang dako. So sa amo gyud na naka-reserve, charis. So kay daghan gyud mi kaayo karon, kompleto gyud mi nga pamilya. So kay mao ni ang among bonding at saka isa din to talaga sa gusto kong mangyari or isa to sa mga itinerary ko na gusto kong buo kaming lahat kumain sa isang masarap na restaurant kasi ititreat ko yung pamilya ko sa isang lunch. So guys, paunti-unti dumating ang aming order. Siyempre, ang una ay ang drinks. Siyempre, uhaw-uhaw na sila. So ang akong igsuon ug akong anak, nag-order yung anak ko og banana shake kay iyan ang favorite. Tapos yung isa kong kapatid, ewan ko anong order niya, mango shake. Unya katong uban kong mga kapatid, di na sila nag-order kasi naa pa may daghan daw kunong inumin, iced tea at saka Pepsi ba. Unya pagkahuman, kanang hingabot na paunti-unti ang among order. So, ang akong papa guys, akong gi-orderan og pampano sinigang. Ang dapat kong order sa iya is tuna ba. Nya kay wa man sila available nga tuna. So ang gi-order na lang nako is pampano nga sinigang kay akong papa ay di nahilig sa karne karon, gusto gyud niya isda, mga tinuwa. So mo na akong gi-order sa iya kay gusto gyud niya mahigop og sabaw. And then pagkatapos yan, dumating din yung order ko na sinigang sa hipon at saka bulalo. So, lami gyud ikaon karon sa aning bulalo kay kani ang init-init pa ba. So, naa pa may mga kuwang na mga order.
Paunti-unti man pud hingabot ang uban. Unya pagkahuman, guys, nalipay kog tan-aw sa akong pamilya ba na kani ang na pakaon ba nako sila or na invite ko sila na sa isang masasarap ng restaurant kasi, guys, never jud na sila nakakaon or never jud mi nakakaon sa dupang panahon kay pobre jud mi kaayo, di jud namo afford mo kaon masing baratuhon lang sa tulo-tulo, guys, kay wag gyud mi ikapalit niya para nga ang himuon lang sa akong papa, managka na lang mig bukid didto na lang mi mangaon ug kaning bayabas, butong, lubi kay naa man mi sa bukid. So ang sarap ng feeling, guys, napaiyak ako na na-treat ko yung pamilya ko sa isang masarap na restaurant. And then pagtapos namin doon sa Jerry's Grill, kumain ng lunch, alam nyo, may kunti akong story kasi yung anak ko, may dala siyang teddy bear. Yung teddy bear na yung bigay yun ng mother-in-law ko bago siya nasa heaven. So, kayang teddy bear is kanang memorable na sa akong anak kasi yung anak ko is bunsong apo. And then, nagustuhan sa akong pamangkin na si Tio. So, si Tio, nagwala gyud siya, guys. Naghilak gyud na siya ba. Ya gikasab-an na niya iyang papa kay gusto gyud niya makuha tong teddy bear. So in-explain man namo nga dili gyud siya pwede kay kanang regalo gyud to or bigay to sa aking biyanan para sa iyang apo. So kinabukasan kahit nag-uli siya, guys, naghilak gyud siya kay gusto gyud niya ang teddy bear. So kinabukasan, hingon ang balik sila sa among bahay. So may dala na dagan siya dayon sa ako, may dala na siyang papel ba. Nya sa papel na ay nakasulat na heart. So na-touch ko kaayo ba kani ang akong kasing-kasing ba hingkuan gyud, gikumot gyud ba. Nya pagbukas nako sa kani ang heart mo nang kani ang naay kuan, naay drawing ba na teddy bear. So mo nang giingon akong mangho, mga igsoon, nagsuggest sila nga dad-on nako sila sa Star Magic kay tuwa daw mga teddy bear dito sila papilion. So morning, guys, pagkahuman na magkaon, gidag gyud nako silang duha magsuon sa kaniang Star Magic kay mo na ilang gusto. So sila gyud akong gipapili. So mo nang nakapili sila. So syempre bayad dayon ang titang mayaman, charis. Sila gyud ang nagpili ana, guys. So ang sarap ng feeling, lami gyud ang akong pakiramdam nang napalitan gyud nako ang akong mga pamangkin na ilang gustong teddy bear na lukso-lukso pa gyud sila kus kalami gyud kana bang murag yung gikumot ng akong kasing-kasing. Syempre kaya ako gyud basta kaya na akong kaning paliton, ako yung palitan ng akong mga pamangkin. So tan-awa lang ang ilang kaligayahan, di gyud mabaydan og salapi. So pagkahuman doon sa Star Magic. So mo nang story sa bata sa pamangkin nako na gustong magkaroon ng teddy bear. So kay wa man gyud siya teddy bear pud talaga. So ako na lang gyud ang nagpalit sa iyang wish. Nya pagkahuman namo didto, guys, aw hingagi ko diri sa akong favorite na fruits, mango fruits, aw mango shake jud na pirmi akong order kanang yung dako kay mo gini akong favorite. Basta makaanhi ko kani ang SM ba, mao ni ang akong gustong inumon ba. So guys, mao na ang akong kani ang among bonding karong araw sa buong pamilya nako. So salamat sa panonood.